Ayan, dinali naman po ng pagmamayabang at pagmamarunong na si Mr. Jay Sonza. Meron kasing post etong si Jay Sonza na hindi nga daw pinayagan, hindi daw na-approve yung kanilang accreditation dito nga sa posible o sa gagawing live coverage ng mga media organizations. Ang sabi pa, hindi naman daw talaga media etong SMNI. Masaklap. <laughs> Isa lang palang social media platform etong peke nga. Totoo naman eh. Nagkukunwaring media etong mga ito. Ayan po ay talagang masakit na katotohanan para sa inyo. Ano ho? Ang yayabang ng mga naandyan. Pero kung titingnan niyo po kung ano yung laman ng kanilang balita, kung ano yung kanilang mga upload sa kanilang social media platform na yan, pawang pabor sa mga Panginoon nila. Yun lang naman. So, ang nangyari kasi, yun nga, hindi pinayagan. Yun pala ang totoo. Yan po ay nakapost sa Facebook account na sa Mr. Jay Sonza dahil nga nagngangal-ngal ang isang yan, ang kalbong yan, dahil nga kuno ay hindi nga pinayagan yung or hindi na-approve yung kanilang accreditation. Ipinagmamayabang na lang sa Mr. Jay Sonza na meron daw around 7 million loyal viewers ang SMNI. Eh wala pa po kayong 50,000 followers. <laughs> Kalokohan. Tignan natin. I-check ko lang yung SMNI. Ano, kung ilan na ba ang followers ngayon. Sa Facebook muna. SMNI News. Siguro meron na. 52 na. Oh, kahit pa paano 52,000 followers na po kayo. Tapos sasabihin natin si Mr. Jay Sonza na meron kayong 7 million followers, 7 million regular viewers. Kung titignan niyo po ang kanilang mga upload na videos. Tignan natin ha. Okay, ayan. Mahirap maka 1,000. <laughs> Meron naman. Merong 1.6 thousand. 1.6K. Ito isa 3.8K. Aba kahit papaano, meron din namang umaabot ng libo. Ano ho. Pero wala po. Wala pong 7 million. At ang kiniklaim nga niya, 11 million all over the world daw ang loyal viewers na itong huwad na media na ito. Ay ba'y nakakaloko ka, Mr. Jay Sonza? O di ba? Masaklap, masakit, hindi niyo matanggap kung ano ang kalagayan ng SMNI ngayon. <laughs> Tignan natin, ano ho. Ito pa, ito yung kabulastugan na sa Mr. Jay Sonza ano ho. Ang allowed daw kasi, ang allowed daw na technical personalities at crew dyan sa coverage na yan, bawat media, ang ina-allow lang daw ay, tignan natin ha, kasi sumobra ata yung hiling nitong SMNI. Gusto ata nila ay napakaraming technical and technical staff. Okay, sabi kasi dito, technical and logistic staff. Ang hinihiling kasi nitong SMNI ay 50. Gusto nila ng 50.
Asa na ba yun? 50 personnel. <laughs> 50 personnel daw ang kailangan ng SMNI para sila ay makapag-cover ng live dito nga sa SONA. Pero ang kasi ay pinapayagan lang daw ay nasa 10 personnel lang ang pinapayagan. <laughs> Ang kapal kasi ng mukha, ano? Mga ano tong SMNI eh. 12 lang, hanggang 12 lang ang pinapayagan na technical and logistics support ng isang totoong network. So una, yun nga, hindi naman daw network, hindi naman daw media talaga itong SMNI, kundi isang social media platform lang. Tapos ang kapal pa ng mukha na itong mga ito, na kuno ay kailangan nila nga ng 50 na technical and logistics staff. Pero ang pwede lang, ang allowed lang daw ay hanggang 12 bawat media. Ang ABS-CBN nga siguro ay hanggang 12 din lang. Giant media organization. Hindi nagkukunwari. Tapos kayo gusto niyo 50? Wow! <laughs> Pahiya ang mga litsugas.